So dito guys, kung makikita nyo, seryoso na ng pagmumukha namin dito kasi hinihintay namin ang aming mga pangalan na tatawagin doon sa room 211. Dito sa PGH guys, paunahan talaga at paagahan ang pagpasa ng blue card. Kasi ang daming pasyente dito guys. So bali dapat mga alas 4, alas 5, alas 6 na andito ka na para maipila mo na ang blue card. Dahil sa dami ng pasyente, possible maabutan ka ng cut-off at hindi ka mache-check up sa araw na pagpunta mo. So hi guys, maulan na umaga. For today's video, it's me again, Joy Tolete. So, samahan nyo ako, magpapacheck up ako ngayon sa PGH. So, kung nakikita nyo, nakasakay ako ngayon sa FX. Galing ako ng Parañaque, syempre papunta tayo ng Maynila kasi nandun yung PGH. So, kasalukuyang umuulan ngayon guys, kung makikita nyo. And samahan nyo ako para makita natin ang sitwasyon ngayon sa PGH. So, alam naman natin sa PGH guys ay marami laging mga pasyente. So, share ko lang guys, dito nga pala sa Quirino Ave na street na ito, hindi ko to makakalimutan dahil dito ako nanganak sa unang anak ko <laughs> sa ospital ng Maynila. Wala lang, share ko lang sa inyo. So ayan, dahil nakita ko at naalala ko, diyan ako nanganak sa ospital ng Maynila. Hindi ko talaga yan makakalimutan guys. So ayun lang, share lang para lang may ma-mema. So ayun, pero hindi yun yung purpose ng vlog ko. Shinare ko lang talaga yung kwento niyang street na niya na hindi ko talaga siya makakalimutan. Dahil naka-stop pa, ayun, umandar na naman yung utak ko, naalala ko talaga yung lugar na to. Hindi ko talaga siya makakalimutan, di ba? Ang daldal. So hintayin na lang natin muna na mag-go. And ayun na nga, malapit-lapit na siya mag-go. So, ika-cut ko na lang itong video na to. At dahil dyan, gusto ko lang naman makita ninyo kung ano yung sitwasyon at kung paano ako pumupunta galing sa Parañaque papuntang Maynila dito sa sakay ng FX. So ayan na nga, naka-go na tayo and for the biyahe na tayo. See you, PGH. And kailangan ko na magpa-check up guys. Ngayon ay September 20, schedule ng check up ko. September 20, 2024, check up ko ngayon kasi ang tagal kong nakapagpa-schedule. So ngayon, ito na yung pagkakataon na yon. So ililiko na tayo, nasa Kalaw na tayo guys. And malapit na rin tayong bumaba dito sa Kalaw. Papunta na ako ng PGH.
So, konting biyahe na lang, malapit na ako bumaba para lakarin ang PGH. Nandito nga pala ako guys sa Kalaw, dito talaga bumababa para mapuntahan yung PGH pag nakasakay ka sa UV galing Parañaque. Buti na lang talaga hindi lumakas talaga ng sobra yung ulan dahil pag nagkataon, malulubog tayo sa baha. So ayun na nga guys, buti na lang talaga. Pero naisip ko, okay lang kasi may payong naman pala akong dala. Wag lang ako lakasan talaga ng buhos ng ulan kasi mababasa ang sapatos kong puti. So ayun na nga guys, malapit na tayo. Kung nakikita nyo, natatanaw nyo na ang Kalaw Street. Ayun, doon tayo bababa sa malapit papuntang UN and PGH. So ayan, ipapakita ko sa inyo habang naglalakad ako mamaya-maya. Ngayon, i-enjoy muna natin ang konting biyahe. Siyempre, hindi kumpleto yung vlog ko hanggat hindi ko na ipapakita ang aking pagmumukha. Sa ngayon, naglalakad ako papuntang PGH para lang alam nyo na totoo ang sinasabi ko, di ba? So, 30 seconds lang nga pala to guys kasi hindi pwedeng i-expose ng matagal ang cellphone ko at baka mahablot at hindi na ako makapag-vlog. Problemang malaki yun guys. So, ayun, naglalakad ako kahit maulan. Tapos video-video, parang tanga. Nakikita ko ng mga tao, siguro tinatanong nila parang tanga tong babaeng to. So wala akong pake dahil nagko-content ako. At sa puntong ito, nakatawid na nga ako at binabaybay ko na yung daanan papuntang PGH. So marami nga pala akong kasabay and marami nga pala ditong makikita na mga tindahan, mga vendor. Ang purpose ng mga tindahan dito guys, para sa mga pasyente na katulad ko na pag umaalis galing ng bahay, wala pang kinain. So dito, huwag kang maglala, meron kang mabibilhan. Itlog, mga biscuits, may lumi, may lugaw, marami ka dyan mabibilhan guys. Kasi dito sa PGH talagang, talagang paagahan ng pagpunta kasi hindi pwedeng tanghali ka nang pupunta dito dahil maaabutan ka talaga ng cut-off. Ayan, kung nakikita nyo, maraming tinda. And hindi ka rin magugutom, pera lang talaga ang wala. So ayan, kailangan dapat may baon kang pera. Ako, bumili lang ako dyan guys ng itlog at saka tubig para naman hindi ako magutom sa kakahintay doon dahil alam ko na ang kalakaran dito sa PGH. So ito na nga pala guys yung entrance. Diyan ako papasok. So okay guys, ngayon nakapasok na nga pala ako sa loob ng PGH. So ayan, kung nakikita nyo, ang dami na agad tao. Doon ako pumasok guys, hindi ko na binidyo kasi nagmamadali na ako para makahulog ako ng aking blue card at nang makasama ako sa first batch. So ayan guys, expose ko na yung leeg ko. Yan yung leeg ko, yung aking papacheck up dito. Yan yung leeg ko, yung papaanakin ko dito sa PGH. <laughs> Charot.
<laughs> Expose na expose. So, ayun. Pipila tayo dito guys. Maghahanap tayo kung saan ilalagay yung blue card na kailangan mailagay mo na yon para makuha na nila ang pangalan mo at matawag kasi nila sa check-up. Puntong ito, hinahanap ko na yung aking blue card at ihuhulog ko na dito sa mga hulugan na yan. Mababasa mo kung saan ka dapat maghuhulog dyan, kung may schedule ka na o kung magpapa-schedule ka or kung magpapa-appointment ka. So yon, hindi ko na nga pala naipakita sa inyo kung saan ko hinulog yung aking blue card kasi nagmamadali ako dahil maraming talagang nakapilang tao, maraming nakapilang pasyente. So ayan, ipapakita ko na lang sa inyo ang pila dito. Ayan, ang dami, ang aga-aga, ang aga-aga guys. 5:45 pa lang yan ng umaga. Tingnan nyo yung pila. So talagang legit talaga yung kasabihan dito sa PGH na kailangan mas maaga ka pa sa madaling <laughs> araw pagpunta dito. So ayun, kung nakikita nyo naman, nakikita nyo ang seryoso na ng mga pagmumukha ng mga pasyente dito, kasama na ako. Dahil naghihintay kami ng tawag dyan sa 211 sa aming mga pangalan. So pinapakinggan namin yung aming mga pangalan na tatawagin nila dahil isa-isa kaming papasok at yun, machi-check up na kami ng doktor. Paagahan talaga guys ang pagpunta dito sa PGH dahil possible maabutan ka ng cut-off at hindi ka machi-check up sa araw mismo na pagpunta mo. Sayang naman, di ba? So, sa puntong ito, nakapasok na ako. Natawag na nga pala yung pangalan ko dyan, guys. And ipaparto ko na lang kung ano yung sinabi ng doktor sa akin. So, ayan, kung nakikita nyo, nakapila kami to the max. That's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!